Hello guys, so magandang araw and welcome back sa aking YouTube channel ulit. So for this video guys, so mayroon tayong uh, sasagutan na katanungan galing sa ating viewers. Ayan, so gusto niyang magpatulong uh, dahil po isa siyang Food Panda Riders guys. So ito po yung kanyang tanong guys. Ayan, so nagtatanong siya kung ano yung mga requirements ng isang Food Panda kapag kukuha ng motor dito sa Motortrade. Alright, so bago natin ito ngayon sasagutan guys, so uh, intro muna tayo. So tara, let's go! Alright, so ito po yung nag-comment guys. So Sir Ramsky, uh, forty-two fifty-three. Ayan, so shoutout po sa iyo, Lods. So ito po yung kanyang comment guys. So sir, uh, boss, uh, boss, ano requirements ng Food Panda? Ayan, kapag kukuha ng uh, motor. Ayan, so bali po kapag ikaw po ay isang uh, Food Panda delivery or rider, so dapat po uh, mayroon kang valid I D. So syempre, uh, syempre kapag ikaw ay isang delivery uh, ng isang Food Panda, syempre mayroon kang uh, driver license. So yan, pwede na yan gawing valid I D guys. O, pwede namang isang valid I D lang po yung i-present natin na uh, during pag-apply ng motorcycle loan dito sa Motortrade. Alright, so pangalawa guys, ito ang pinaka-importante, yung proof of income. So ano ba yung proof of income ng isang Food Panda rider? So dapat masundan nyo to guys ha. So sa lahat ng mga Food Panda uh, riders or delivery. So ito po yung mga proof of income na kailangan nyong i-present uh, kapag mag-apply kayo ng motorcycle loan. So any proof guys na any proof sa uh, sahod nyo po. Ayan, so baka po mayroon kayong na-receive na mga email galing po sa inyong head or galing po sa inyong company. Uh, pwede yung gawing, gawing proof of income guys, yung email sa sahod po ninyo. Ayan, monthly. Or mga proof of uh, order guys. Ayan, kung sa app, di ba mayroon kayong app sa Food Panda, o kapag mag-a-appear doon yung mga ordering po ninyo galing sa customer, so i-screenshot lang po yun guys. Ayan, so pwede yung gawing proof of income kapag mag-apply kayo ng motorcycle loan dito sa Motortrade. Isa po, isa pa po guys, kapag mayroon kayong head or mayroon kayong head dyan sa Food Panda po ninyo, kung mayroon kayong mga immediate head, uh, pwede po kayong magpapagawa ng Certificate of Employment. Ayan, so dapat may pirma sa immediate head po ninyo at nakalagay din kung magkano po yung monthly na salary po ninyo at saka ilang taon ka na pong bilang isang Food Panda uh, rider.
So, bali guys, naka-experience kami dito sa aming uh, opisina. Mayroon nag-apply dito na dalawa. Dalawa na po na Food Panda Rider. So, ang kanilang proof of income na ni pinipresent guys is mayroon silang uh, pay, uh, payslip. Ayan, so baka po sa inyo is mayroon kayong payslip. So, ipa-print out lang guys. So, ang kanyang payslip po guys is galing po sa email. Ayan, sa email, in-email po ng kanilang uh, Uh, opisina. So, ang ginawa niya guys is, ayan, uh, is screenshot or i-save niya sa, sa kanyang cellphone at saka pinaprint sa, ayan, doon sa saan kayo magpapaprint. So, bali one month po guys. Ayan, one month na salary po ninyo. Ayan po yung pinresent sa amin ng isang Food Panda rider na aming uh, narilisan ng motorcycle dito sa Motortrade. Alright? So, sa mga gustong kumuha pa ng motor guys, uh, kagaya ng mga ganito, mga Food Panda rider. So, mayroon din ako mga ginawang video kung paano at ano yung mga requirements. So, baka mabisita nyo ulit itong aking channel guys. Iyan po yung title ng ginawa kong video. At saka tips para mabilis ang pag-approve ng motorcycle loan dito sa Motortrade. Ayan. So, at ito, it, uh, at itong video guys, so, uh, malaking tulong po ito. Malaking chance na ma-approve ka sa C I. Ayan. So, baka mabisita nyo ulit itong aking channel.
Ay, padihan.
Ayan, para mayroon na kayong ideya kung paano mag-apply, para hindi na kayo matagalan, para diretso-diretso na po yung transaction guys.
Tunay na ini? Ano pa na yung mo sute? O yang bubot ako ini?
Isang uh, isang araw lang uh, makuha na nyo na yung motor na uh, kinuha nyo dito sa Motortrade.
Pagdali no isa.
So last na requirements po guys is ito, uh, two by two picture. Ayan, so kailangan yung two by two picture po ha. Wag yung passport size, wag yung one by one. So two by two picture. Ayan, so yun lang, tatlong requirements kapag ikaw ay isang Food Panda Rider. Uh, valid I D, uh, proof of income, at saka two by two picture. Alright. So alright guys, so hanggang dito na lang tayo. So sana po nakatulong tayo sa, ayan, nag-comment na isang Food Panda delivery. So sa mga gustong kumuha ng motor dyan, oh, sa mga rider na katulad ni Sir, huwag nyo kalimutang mag-comment sa baba, baka makatulong tayo sa inyo kung ano yung mga requirements. Ayan, so baka makatulong tayo para makakuha na kayo ng motor uh, para sa inyong trabaho. Uh, so yan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel guys, huwag nyo kalimutang pinutin yung like at saka pakishare na lang din sa ating video para maraming uh, matulungan. Uh, kagaya ni Sir. At ang yung mga, ang pinaka-importante guys, uh, ang pag-subscribe sa aking channel at paki-hit na lang din ng notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video ang i-upload. Alright, thank you and God bless po sa ating lahat.